สวัสดีค่ะ S K Chairpersons of Manila, see you in Thailand. Together, let's advocate for global reproductive health and empower the youth to lead change.
Mga kababayan, grabe ito! Nitong nakaraang araw lang nagtrending online ang seminar ng mga S K chairman na ikinagalit ng mga netizens dahil umano sa maling paggamit ng mga pondo ng gobyerno na alam naman natin na nanggagaling rin sa atin ng mga taxpayers. Ayon sa mga post online, ang seminar na ito ay dinaos sa ibang bansa. Grabe, big time ang mga S K chairman na ito. Alam niyo ba kung saan sila pumunta? Sa Thailand lang naman, mga kababayan.
Hi, S K! Kumusta ang biyahe? Sawadee ka. Okay.
Sawadee ka.
Magbibigay lang ako ng briefing, no? Pagdating natin sa ah, sa, sa restaurant, sa lunch venue natin, and then ating convention venue. Pagdating doon, uh, paki-ready po ang inyong mga boarding pass. Okay? Ang boarding pass nyo po ay papapalit nyo ng inyong meal stub. Okay? Pero ang first na pa- pagdating natin doon, mag-fill up po kayo, mag-signature po kayo ng ah, sa ating D I L G form ng inyong registration. Four sets po yon. So, kailangan pong makapirma kayo.
Boss Dave.
Same with the Boracay last time kung kasama po kayo.
Yes.
So, pipirma po kayo ng four sets ng ah, registration form. After that, magre-receive po kayo ng meal stub kapalit po ng inyong boarding pass. The boarding pass is kailangan din po for your liquidation, so kailangan po meron pong boarding pass. Lahat po ba may boarding pass?
Yes.
Oh, so pakihanda na lang po pagbaba nyo kasi yun po yung ano, para hindi po tayo ah, ma-crowded doon sa may ano, bago po tayo pumasok ng convention area. Ha, pakihanda na lang po. Okay, malapit naman na tayo. Mga three days.
Uwi na lang po kami.
Mabilis lang naman yung anong ah, yung ah, discussion. Siguro mga one hour. Pero while you have, ah, habang nagla-lunch naman kayo, ah, nagsasalita yung speaker nyo. So, wag mag-alala, mga siguro two hours lang lunch, tsaka yung ano nyo, discussion, and then gora na tayo.
Okay.
Magtutour na tayo. Okay?
Sawadee ka. Saan ka punta?
Okay, we reach to the restaurant already. Okay, we have the music, now we have the
Balita ko, mahal daw ang ticket mayan pa Thailand ah. <laughs> Pero teka, bakit nga ba abroad? At higit sa lahat, dyan ba napupunta ang buwis na binabayaran natin? Tara, alamin natin kung ano ang nangyari at bakit galit na galit ang mga netizens dito.
Nitong September five lang, nagpost si Councilor Yanyan Ibay patungkol sa nalalapit na seminar ng mga S K chairperson ng Maynila na gaganapin sa Thailand. Ang intensyon daw ay para sa youth empowerment at reproductive health advocacy. Pero imbis na excitement ang nakuha, eh mas lalo pang tumaas ang kilay ng mga tao dahil sa mga pondo na ginagamit ng mga ito na galing sa mga taxpayers ng Maynila. Ngayon, basahin natin, mga kababayan, ang unang batch ng mga komento para malaman natin ang pulso ng taong bayan patungkol sa issue na ito. Sa mga S K na kasama dyan, hindi nyo deserve yan. Yung excitement na nadama nyo nang malaman nyo na pupunta kayong Thailand, patikim yan ng corruption sa inyo para patuloy kayong mag-participate at maging bulag. Masarap ba ang nakaw? Grabe, malalim ang sentimiento dito. Para sa kanya, imbis na makatulong, parang nagiging training ground pa ng corruption itong trip na ito. May point siya kasi kung hindi transparent ang gastos, paano natin malalaman kung tama ba ang paglalaanan? Seminars outside can be useful, pero kung benchmarking niya ng Thailand industries, pwede pa. Pero kung topic lang na pwede sa Zoom meeting, sayang lang. At dapat pag may trip, may malinaw na output. Ayan, tama yan. Kung may valid reason para lumabas ng bansa at matuturan sa ibang sistema, okay lang. Pero kung usapang seminar lang na pwedeng gawin sa Zoom meeting, aba, napaka-luxurious naman ng venue. Dapat may malinaw na report o proyekto na ipapakita pagbalik nila. I don't think these people have the brain capacity to do impactful projects. Medyo harsh ito pero ramdam mo yung frustration ng tao. Kung walang nakikitang pagbabago o meaningful na proyekto mula sa mga S K, natural lang na magduda ang tao kung sulit ba ang ginastos para sa kanila. May mga I G friends ako na S K. Mas madami pang story sa leisure kaysa sa seminar. <laughs> Boom! Ito na yung classic na nakikita natin. Mas marami pang upload sa gala, kainan at sightseeing kaysa sa mismong seminar. Kung totoo ito, paano pa makukumbinsi ang mga tao na ito ay official work at hindi lang free trip? Mga kababayan, grabe yung unang batch ng komento pa lang, ramdam mo ang galit at pagkadismaya ng tao. Pero teka, mas titindi pa ang susunod na apat na komento. You know, magiging patas ako dito, mga kababayan, wala akong kakampihan. Kaya sana mapakinggan din natin ano ba ang komento ni Mayor Isko Moreno patungkol ito para maliwanagan rin tayo. Mahirap maghusga kung wala tayong sapat na pruweba at tunay na impormasyon. Kaya iba pa din kung manggagaling ito kay Yorme Isko, lalo na't may pahintulot ito galing sa Yorme natin. Tara, pakinggan natin ang mga susunod na komento. Why would you have a training outside your own country? Hindi ba mas training ground ang sariling lupa?
Tumpak yan! Bakit nga ba kailangang lumabas ng bansa kung pwede naman dito gawin ang training? Sa dami ng lugar sa Pilipinas, sigurado akong may facilities na pwedeng pagdausan ng ganitong seminar. Pag-uwi ng yan, basketball tournament at pageant pa rin ang proyekto ng mga yan. <laughs> Eto na, yung classic na nakikita natin. May laman pero kasi ito talaga ang reklamo ng tao. Parang paulit-ulit lang ang proyekto ng S K. Walang bago at walang magtatagal na epekto. Totoo yan, nagburakay sila nung nanalo. Yung S K chairman, mas mayaman pa kapatid kaysa sa kanya. Nabebuisit ako, nako, kung totoo ito, parang nagiging vacation package na ang posisyon ha. May pattern na nakikita ang tao, mula Boracay, mayon Thailand naman. No problem about the seminar and place itself, pero karamihan sa S K na kilala ko, useless. Puro TikTok lang ang alam, papabasketball at pageant lang, sayang pera. Eto na, inuulit na naman yung sentiment. Walang masamang mag-training, pero kung hindi naman nagagamit sa maayos na proyekto, ano ang silbi? Sayang lang ang pera ng bayan. Sa huli mga kababayan, malinaw ang tanong ng taong bayan. Bakit abroad at ano ang napala natin dito? Hindi masamang mag-invest sa youth leaders, pero kung walang transparency at malinaw na resulta, parang mas napapansin natin ang luho kaysa sa serbisyo. Kaya sana'y may ipakitang malinaw na proyekto at output itong mga S K chairpersons para mapakita na sulit ang ginastos ng bayan. Kayo, anong sa tingin nyo? Worth it ba itong Thailand trip o isa na namang sample ng maling paggamit ng pondo ng bayan? I-comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin ito mga kababayan. Ako nga pala ang Kuya Jay ninyo na palagi nagpapaalala na dapat alam mo to.